Tam-an nga kagabi mga tambangan sa mga pulis, no, kag gindakop sa kaso nga, oh, may nakamas, no, mga kabirada, no, ag naka-civilian imaw, mga kabirada, no.
May mga tabon bala sila. Naka-sibilyan, naka-sibilyan sanda.
Kagabi gindakop mga alas 11 day, basta alas 11 sang gabi. So para masayran naton, mga kabirada, kag makuha naton ng buong detalye kag istorya kara kung ano ang nagkalatabo kagabi. So makuha kita, magather kita it interview diriya sa mga taga Sitio Bonifacio, no, koy kilala gid nanda iya ron si Jojit, no. So ka-interview na nato sila, no. Okay, madam, ayo nga aga gid sa imo.
Mayad nga aga.
Anong natabo kagabi kay Jojit? Mga anong oras siya, anong istorya niya?
Aran ngani, dya sanda sa balay gainuman, gapailaw sanda it manok.
Oho.
Ga-shot-shot sanda habang gapinaw, tapos may ga-sound-sound. Tapos gaplano sanda nga madugang pa gid sang kabilog nga bote, hay maraha kuno sanda pulutan nga kaldo.
Oho.
Hay timing nga wa ron kami bugas. Hay gin-ubos na namon tug-on it hapon ngaya, nakayapon naman kami. Tapos nagpanaw sanda daywa ni Julius.
Oh.
Tapos kibot nakamotor sanda, Oo, may motor ba imaw ran nga, aran ngani ang orange nga to, gintumba ngani ran.
lang. Ano pagpanaw nanda? Paano nakamotor? Oo.
Ugto. Tapos hay kibot lang tamon, nagdalagan lang tana si Julius.
Pabalik iya, pabalik iya.
Hambal nana, "Buligi niyo si Papa Joe, ginabugbog." Kay abi lang man ta namon, ginabugbog.
Ginabugbog, oh.
Pati kami mga bayi, tanan nga mga pumuluyo idya sa baybay, nagdalagan ugto para mag-rescue sa ana.
Oo.
Hay ang ending tana pag-abot ugto, hay may naka-ano ta sa ana, ag ginapilit ta imaw isakay, ag nakita ko tana bay, nagdiretso ta akon pagsinggit nana nga, "Tagwa ang akon nga asawa, si Gaga, si Gaga," amo nana. Tagwa, tagwa, di nagdiretso ako, pero kita ko si Papa Joe, nakamana ron ta kaya, ho, sa dalom it sarakyan.
Nakayuko ron.
Nakapa ron ta imaw, Oo.
nakapa ron. Anong ginsakyan ni Jojit nga sarakyan?
Nga motor, aran, no, ang orange.
Hindi, ano, di ba natumba ro motor ngaron? So, atong mga naka-mask nga mga civilian, ano ang, di ba ginapilit si Joe nga pasakyon sa sarakyan?
Oo, pero hindi
Ano ang sarakyan nga ginkargahan sa ana?
Puti nga van. Ang ano, Hilux, Hilux.
Hilux.
Taiwan, oo.
Oo.
Tapos hay nagdiretso takon sa anang asawa, hay gina-oxygen man gali anang asawa, hambal nana, "Alalayi niyo lang si Papa niyo Joe to, hindi niyo lang paghalini.
Oo.
Bay-i lang ta imaw, maski madakop imaw udyan, at least udyan lang kamo, hindi imaw pagpabay-i." Ano oras kami natapos, hay alas 3 kami nakauli kabii it nang ala, ano, dahil buhay pa bay ang media mag-abot.
Ano gid ang pagkatawo ni Jojit ngara?
Nang Jojit bay, agahon, hapon, gabii, udya ta sa amon ran. Dahil wa bay sanda unga it anang asawa.
Oo.
Ang amon nga mga inunga udya, palangga nana tanan ran. Halos tanan ran kilala imaw, Papa Joe, Papa Joe. Tapos hay, aran, kung ano nanda ra, pasalubong na sa tanan sa mga unga, mabuligon ba imaw dya sa amon. Ag halin kato nga istot ako, nga nag-asawa ron ako, udya ron ta ran imaw.
Ay nagagwa abi makaron sa social media, lalo na sa ibang mga report nga ang operation is drug buy bust operation. So anong mahambal mo kara dahil da kabalo man kita sa nga background abi ni Jojit dati?
Oo, nga surrenderes imaw.
Oo, surrenderes.
Pero nga nikibot kami, ay, wa pa imaw lambong, tapos nakashoot, wa pa imaw maskin piso, nakiinom lang imaw dya, ginlibre pa imaw sigarilyo. Tapos aran lang anang maamot lang siguro to ang bugas na to.
Alarming scandal.
Alarming scandal, may nagtawag daw kuno.
Oh, pero ang nagagawa makaron nakita ninyo?
Wala pa, sir.
Nakita ninyo makaron?
Wa pa, sir.
May gin-interview ang chief.
Kasi kay nang alas 6 ang interview sa Todo ano radyo kay ano kay Junior Rimpillo sa report ni Baligwat hay alarming scandal kuno ang ano ang ginatabo kay Jojit Cunanan.
Oh. Oo. Oh. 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 Adali ah. Oh. Hay.
Alarming scandal.
Oh.
Ay ang alarming scandal ginatawag sa suno sa andang report it police station at namon iya.
Oh. Oh.
Kung alarming scandal to, kung may nagtawag o may nagchat, hindi local police ng Nabas ang maagto iya.
Correct. Tama ka, tama ka.
Oh, hay man may PDEA.
Ano ipigya?
O see, kita mo?
Aman may PDEA. Yun ang among ginaano.
Doyan nga ni
Nangapangutana man kami. Siyempre concern man kami dahil ano man namon abi sa
Concern kami, buot nga tawo ran.
kabarangay, kasityo.
o kabarangay at close man namon bagay mabuligon gid matay mong tawo ron.
Oh. Oh.
Kung anong pangangailangan nagatao ta kung may anak, kung may ana man lang.
Oh.
Kaya nga ni kami concern man kami iya sa among
Pero do sistema abi hay do anda kuno nga operation hay alarm scandal. Nagwala.
no, wala ya sir, wala
Nagwala bala imaw si Jojit?
Wagid, wagid na sir.
ta. Nagatod ba lang imaw dahil mabuot bugas?
Oo.
Ag kay banan si Julius ana nga ano ana nga badi-badi man iya nga soltero.
Oo.
Para nga ni sa pag ano ba it ano manok nga ginakaldo.
O pa o ginakaldo abi, ginahaluan bugas.
Oo, mabuot bugas.
Oo. Oo.
Ay pag-abot mo na sa may kanto ay hatuta. Natabo ta nga
So yun gani mga kabirada no, ang gusto naton klaruhon makaron ay nagagululuwa sa iban nga mga magagululuwa abi sa iban nga mga social media karon nga nakita naton sa ibang post mga kabirada, drug buy bust operation, bukon tagalit alarm scandal mga kabirada.
masakit na sa among kabubuton ron. Ay ang blatter ya sir ay alarm scandal.
Oo.
Yun ang pagguwa nanda.
Pero ang pangutana karon, alarm scandal dapat local police, Nabas lang.
Oo, yes, automatic yan.
Oh, pero hay may PDEA nga nagresponde.
Dapat man nandyan ang PDEA. Oo, ay ginkapkapan ko nanda si Pare Jojit
Si Jojit.
Basta may armas.
Cunanan nga kung basi kuno may armas, kundi may siyaw.
Oh. Oh.
Ay iba't ang klaseng kapkap ko ta. Awan no natabo.
Oh.
Pag nakauba man ni matlambong, nakauwa man ni matlambong.
O ba wa maplambong.
So
Ag may kaibahan ni mong ano mag-alarming ka to.
Minor
okay. So doon mga kabirada no, gusto naton nga kay ang nakuha naton abi nga balita hay nakaabot sa aton hay drug buy bust operation it PDEA Kalibo eh. So natingala man kita nga pag-abot iya do istorya hay iya do tag-ana it balay nga ra kag si Busing. Siya pangalan ta, boss?
Si Jojit, si Garfield Candido.
Hindi ikaw? Okay, iya man ta imaw. Hay nagakuan gid sanda nga wa man imaw nagwala, wa man imaw nagmaoy. Do ang dako nga pamangkot mga kabirada, pamangkot lang ha, wat personalan.
Haman nga kun alarm scandal, haman PDEA tang iya, hay siin do opisina it PDEA sa Kalibo.
Iya, oo. Agaabang ta sanda una sa kanto.
Oh, una na ta sa kanto.
Diyan kuno anda pa bago magpaliko.
So,
Nanutok pa kuno.
Ano si boss?
Nanutok it baril.
Sa ano?
Mga PDEA.
Nanutok it baril. Ano do gintutukan?
Kami.
Kamo gintutukan?
Pati ang unga kang pista namon.
Haman nga gintutukan kamo?
Ay, gusto namon parapit eh. Gangayo tabang si Jojit.
Oh.
Kami pagkaintindi namon nga Oo, ginabugbog.
ginabugbog. Sa pagkaintindi mo ta ginabugbog imaw. So gusto ninyo man tabangan dahil concern kamo.
Concern kami buligan.
Ay tapos Tutukan ninyo it baril.
gintutukan kami it baril.
Yung mga tawo nga nagpanutok sa inyo it baril, makilala bala ninyo?
Hindi. Tabon.
Tabon. So nakabunit? Nakabunit imaw. O, duyon, mga kabirada. So ang masaklap ngani makaron hay medyo duyon ang klaruhon it aton nga pamunuan it PDEA kag ang aton nga Police Provincial Office kung ano gid ang legit nga operasyon nanda iya makaron sa banwa't Nabas, partikular iya sa Sitio Bonifacio, no? Dahil halos pamangkuton mo mga pumuluyo iya hay ang andang nahambal hay alarm scandal kuno hay, pero hay PDEA ta nag-pick up. Imposible. Sus Maria Josep. Posible, no?
Automatic kasi yan, sir, di ba?
Oo.
Alarm, may local police ang mag-ano,
magresponde.
Kung may nagtawag o may nag-text nga, hara, may nagkakagulo iya, may nagawala.
Oo.
Ay, automatic na yan eh. Alam na ng SOP na ng mga pulis.
Oo.
Pulis Nabas yung ano eh, ang sitwasyon eh.
Oo, dapat SOP ta ron.
SOP ta yan na ang alarm scandal is police local ng Nabas.
Oo.
Ay, ba't may PDEA?
Yun, do pamangkot naton.
Pangutana namon, wa man ta kami gaano, kung matuod man ta ang ano, eh, ang amon lang ay katotohanan lang man ta.
Kamatuoran lang ta ang inyo.
Kamatuoran, wa ta kami gaano, ah.
So, wa man ta't iba.
Oo, ano ta mabuo namon kung ano. Ang amon lang, ruyon lang ta gid ro.
Do, insakto ba?
Insakto.
Oo.
Kay sayod man ron it ano nga, alarm scandal eh. Sa radyo, gin-ano nanda nga Alarm scandal.
alarm. Hay makaron Si manang ngato nga nagabitbit kagaina it pagkaon ngato, sin ikaw?
ang report.
Haman, dali, dali. Sin-o imong pangalan?
Clarice.
O, ano kunta, Clarice, imo nga may ginaburubitbit nimo ron?
Kaina pa gani kami nag-ayan to, alas 6 pa lang siguro, hasta kaya.
Siin kamo nag-ayan?
Dito sa police station, para taw-an it pagkaon.
Nabas.
Oo,
o para mag-ano kamo, maghatod it pagkaon.
Oo.
Hay siin kuno si Jojit gindara?
Sa Roxas kuno nanda gindara.
Sa Roxas gindara. Ginpaalin kuno imaw?
Drug test, sir.
Ha?
Drug test, drug test.
Drug test.
Drug test.
Oo, drug test.
Sa Kalibo. Ay, sa Roxas gani.
Sa Roxas ngani kuno, drug test.
Ay.
Ayun ang proseso. Ayun ang proseso na pag nahuli ka kuno ng drugs, diretso ka sa Roxas. Sa Roxas. And then, pag Roxas, ipamedical ka. Ag i-ano dan sa fiscal office. Ag i-ano ka dayon, di ba, ruyon ang ano karon? Ro proseso pag drugs ang nadakpan kinyo. Ruyon kuno ang sa ako lang pagkaintindi. Ay, suno man makaron sa police local, ibalik kuno imaw iya sa Nabas Police Station bago i-inquest man to sa ano. Ayan ang ano eh. Alarm scandal, naagto ta ngani kuno sa drugs operation.
Saman sa Roxas ta gindara hay may Kalibo. Kita kag una gina-file sa Kalibo ang suspect kung halimbawa.
Ito, ayun ang ano.
May drug test sa Kalibo.
Ito.
May medical sa Kalibo.
Kasi may nadakpan man dati ya, si Nel Villanueva.
Oo.
Ayun ang Roxas man to.
Sa Roxas man. Sa Roxas man ta imaw. Okay, granting. Pero mga kabirada, gusto naton gid nga klaruhon daya kay nagagwa abi, no? Kalisod abi, mga kabirada, nga do mga taga-Sitio Bonifacio hay nagaisip bala. Tapos do isa nga to, nagabitbit it pagkaon, mga kabirada, kay gusto nanda haturan it pagkaon si Jojit una sa munisipyo hay ano paghatod abi hay ito pa kuno sa Roxas hay basi wa pa problema kato kung wa pa to kakaon.
Pero, sir, kay ibahan kuno na ano, kagawad namon niya nga si ano. Wa ta kuno ay. Wa ta gali kuno.
Ay, wa ta kuno imaw it kaibahan.
Dapat may pamilya kuntang sambato karon eh.
Dapat.
Dapat lagi matay, wa ta nag-ano kung wa, ay, anang mama kabi karon may sakit man, naputugan ba sa...
Oo, may diabetes.
Tapos anang asawa may sakit sa puso, makaron gahinapo. Ay, anang mamangod ay maeayo man, ay tao kung ano ro anda karong ano.
So, mga anong oras gindala sa Roxas?
Wa kami kaano, basta bati man lang ta namon.
Mga ano kuno oras?
Mga quarter to 4 yata ito natapos kagabii, sir.
So, mga quarter to 4, about, so mga quarter, mga 5 na nanda gindala sa pa-Roxas. Okay. So, daya, mga kabirada, ang lugar it Bonifacio, no? Daya. So, dya, mga kabirada, ang lugar it Bonifacio. So, may mga gusto naton masayran, mga kabirada, no? Nga, siyempre, dayang lugar ngara, pilang bilog man lang abi mga kabalayan iya, diri man lang porsyon ngara dikit-dikit hanggang idto, no? So, ang aton kara hay medyo nalilito ba, mga kabirada, ang aton mga taga ano, mga taga-Sitio Bonifacio sa natabo kay Jojit ngato. Hay ang naka-blotter sa police station, no? So, mas manami, mga kabirada, adtunan gid naton do police station it Nabas, no? Ay aton nga pangutan-on kung ano ang naka-blotter sa kagabii sa anda kag kung ano ang nagsulod, no? Kay according sa mga taga-Sitio Bonifacio, hay hindi nanda makilala kay puro nakabonnet. Nakabonnet, boss? Balot gid ta ilong? Balot gid ta, Naka-long sleeve.
naka-long sleeve.
So, nakabalot gid ta imaw, hindi nimo makilala. So, ang may posibilidad nga makakilala kara, mga kabirada, ang aton PNP Nabas, no? Kay siyempre, kung legit ang andang operasyon, natural may coordination sa aton PNP it Nabas, no?
Ano ron, sa barangay official ag sa media.
Oo, sa barangay official.
Dapat may body camera sanda, eh. Yun ang bag-ong
proseso. Oo, yung patakaran. Oo. So, kagabii bala may mga nagdakop sa anda. Sin-o to nagkadto to kahapon? Kagabii?
No, dayang pagdakop sa kay Jojit, may mga body camera man do wagit.
Wa gid, aran ngani, wa gid.
Wagit sanda it. Ikaw nga nagresponde
Wa gid.
ID wala.
didto, nga nagbulig kunta, wa sanda't mga body camera nga daea?
Wa gid, wa gid, Wa gid.
Wa kamo't nakita kay ginasuksok nanda iya ron sa dughan nanda.
Oo, gani da karon ngani hambae nanda dapat kung gaano, dapat
Bago gina-search nanda.
Ayan ang bagong ano ng rules ng PNP ngayon
may ano.
PNP ngayon.
ni PNP Acorda.
Tama, tama, oo. So, duyon do bag-o.
Oh, yan ang ano, yan ang proseso ng pag ano.
So, mga kabirada, daya do obrahon naton makaron. Kay iya kita naghalin sa Sitio Bonifacio, adtunan naton ang Pulis Nabas. Hay kung legit ta imaw, wa man ta sanda gaano. Ang problema lang hay do sistema bala, bukon it tama nga pagpahayag. So, ang blotter, nakita niyo ang blotter sa munisipyo?
Wa pa ngani kami, sir,
Sir, ano abi kuno, confidential.
No, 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 no. Oh, sige, kay confidential kuno, kitang makadto didto.
Sir, may binadugang pa kami, sir. May daywang ka minor de edad pa, sir, ang maka-witness nga ano na, pinapasundo namin ngayon, yung kaibahan ng si Julius.
Oo.
Nga actual na pag ano ba kanya, pagringkisa sa Pinasueang, ag yung ano, anang gumangkon nga bata nga tinutukan daw ng ano, Ng baril.
kanya. So, ginpasugat na ninyo? ng baril.
Nag-ihi ngani kuno sa...
So may CCTV una. So ma-request kita kay Kapitan makaron, mga kabirada, para makita naton daya do actual gid, no?
Oh, CCTV man, oh, kay Ronnie na ron, oh. May CCTV kami karon.
Daya, daya.
Oo, ang nagdakop sa ana, ang nagtiktik sa ana, udya man halin gali. Bago imaw
nagpauli, may daywa ka ano lagi.
May daywa.
May daywa ka tawo nga nag-surveillance.
Oo. Ay nakita sa CCTV dya, gin-review lagi kabii.
Gin-review kabii, nakita lagi.
Lagi.
Okay.
Ag ano, sir, 3 days o 2 days, 3 days before, iya kami gatambay, mga alas 6, gabi-gabii eot-a to eh. May nag-agto yung tatlong ka, isang bayi, daywang ka eaki nga the same, ano nga, Oo, ay gam namon, gaano ba, ano ngara, linding.
naka-bonnet. O,
ay, gabii eot-a ra, may linding. Ay, ron man lang amon nga, gin-ano ba namon nga, tamang hinala man lang ron, wa man kami gaano.
oo, So, kagabii, kay idto man kamo, halimbawa, idto kamo kagabii. So, gin-body search imaw.
Oo.
So, may nabuoe, wa?
So, dya ngani, ginhambal, nagsinggit lagi si Papa Joe nga, wa ron, gintamnan nanda ko, tapos hala anda kapkap sa unahan, tapos hambal ni Papa Joe, "Udya ho, udya ho, kut-a, dahil udya nyo ginbutang," ato dayon ang siyam nga, ano, nakaputos it.
Siyam nga?
Nga shabu.
So, amay naanuhan siya.
Oo, nabutangan siguro
ra ni, sir. Nakabutang sa video na kita. Uli eot-a ngani, dapat pag-raid nanda.
So, kagabii, may ano, may media nga nakasunod sanda? May mga barangay official?
Wala, uli eot-a. Uli eot-a, sir. Dapat may una ta lagi. Eh, dali, alam mo, scandal ngani ang una nandang ginpaguwa. Wala ta kunong buy-bust operation.
Buhay pa media.
Ay, man, anong ginagawa ng PDEA at the time na alarming scandal? Ang kangawa-ngawa.
Ha?
Wala man ko kita ya pagikusawa nga ginasinggit na nga nangga Joel, buligi ako.
Dali ah, dali ato.
Ranang first cousin na ginabanggit na nga.
Dali ah. Sino pangalan ta, boss?
Joel, sir.
Joel?
Oh.
Anong natabo kagabi eh?
May nagngayot bulig sa amon na sir, oh. Di nagdalagan mo kami to. Pag-abot namon to, kita namon si Jojit, ginadasok ro nanda, sige sipa pasulod.
Oo. Anong ginadasok? Sa diin ginadasok?
Sa sarakyan, gusto pasulod.
Anong sarakyan?
Ang Hilux nga puti.
Hilux nga puti, ginadasok na ta imaw.
Oo.
So nakaposas na ta imaw.
Oo, pero wa imaw nagsulod.
Okay.
Naabutan namon.
So sa pagresponde ninyo, sa pagpakadto ninyo kay gusto niyo buligan imaw, anong aktual nga nakita ninyo? Do aton mga pulis may body camera bala nga wa gid imaw?
Wa gid, wa gid.
So duyon.
Oo.
So may nag-search sanda, nag-search sanda. Wa kamo't nakita nga barangay official?
Wa gid, sir.
Wa gid ta. So duyon do, mga kabirada, no. So aton adtunan makaron do PNP Nabas naton, mga kabirada, para at least maklaro daya.
Sir pa, naka-plastar ta ro sa lamesa ang drugs bago nagpatawag ng ano, barangay official.
Nakaplastar na ta.
No, di ba? Naka-plastar bago.
Basta nag-alapas to, bisan daw nag-alapas nag-alapas.
Nandiyan na yung tanod. Nag-apas ta.
Okay, so adtunan naton si Kapitan kag diretso naton ang police station. Abo gid nga salamat sa inyo, ha. Thank you gid, thank you gid.
Sir, wala problema.
Para maklaro.